Does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No. That's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not questioning your opinion, Mr. Chair, but you are the chairman of this committee.
Let's not quarrel here. Anyway, let's proceed with the testimony of Alcantara.
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mr. Chair?
Hindi pa man opisyal na bumabalik bilang Senate Blue Ribbon Committee Chair, may pasabog agad si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Iimbitahan ang isang very important witness na hindi pa niya pinapangalanan, kasama si Orly Guteza na naging surprise witness sa previous hearing. Sa huling statement ni Lacson nung siya pa ang BRC Chair, iimbitahan daw niya sina Co at Romualdez sa next hearing.
Senador Panfilo Lacson, kumpirmadong may ilalabas at may panibagong pasabog sa pagbabalik sa Senado. Welcome back to Kaakibat TV. Kamakailan ay kinumpirma ni Senate President Vicente Tito Sotto III na muling pamumunuan ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ang makapangyarihang Senate Blue Ribbon Committee ilang linggo matapos niya itong bitawan dahil sa kaliwat kanang bash na komento ng ilang netizens na tila nililigaw at wala ng direksyon ang ginagawang investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Kung matatandaan sa mga huling hearing sa Blue Ribbon Committee sa pamumuno ni Senator Ping Lacson ay madalas umattend si dating DOJ Crispin Boying Remulla na sa tuwing may lumutang na testigo ay biglang dinadala sa opisina ng DOJ para sa Q&A closed door investigation sa mga testigo na para magtinol sa kanilang mga nalalaman na kung saan malaking palaisipan ng ating mga kababayan kung bakit at ano ang mga hidden agenda kung bakit biglang dinadala ni Boying Remulla sa opisina ng DOJ ang mga testigo na pinalagan nga ng mga senador. Na isa nga sa mga unang nagtanong kay Ping Lacson ay si Senador Rodante Marcoleta na tila iniiwasan sagutin ni Senador Panfilo Lacson.
Executive Secretary Remulla is present, Mr. Chair. Thank you. You may take your seats.
Thank you very much and good morning to all.
Mr. Chair.
Mamaya na, pwede. Let us cut to the chase. There's no opening statement because there are very important and urgent matters that we have to take up this morning. No? I understand si Engineer Henry Alcantara has a prepared sinumpaang salaysay. Would you confirm that, Engineer?
Yes, Your Honor.
And you are assisted by your counsel?
Yes, Your Honor.
Yeah, okay. Can you please take your seat beside the Secretary of the Department of Justice para yung nasa vantage point ka? Yung counsel mo, pwede nando sa likod para you can advise him.
Are you ready?
Mr. Chair, I wish I can make a few clarificatory questions before we start.
Later, later.
But these are prejudicial questions, Mr. Chair.
Later. Let's hear first from the principal witness this morning.
No, but these are prejudicial questions, Mr.
Okay, go ahead, go ahead, go ahead.
Chair. Foremost to my mind, Mr. Chair, is the integrity, the impartiality, and the objectivity of the proceedings of this committee. Mr. Chair, you were interviewed on Bilyonaryo Channel by Miss Pinky Webb. Basahin ko po, sabi niya, "Senator Ping, para sa inyo, sino ba ang sabihin natin worth it or dapat na ikonsidera na state witness na ipasok man lang dito sa Witness Protection Program?" And you responded, "At this point between Discaya and Bryce Hernandez, Bryce Hernandez." Mr. Chair, question is, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No, that's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not questioning your opinion, Mr. Chair, but you are the chairman of this committee.
Let's not quarrel here. Anyway, let's proceed with the testimony of the
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mr. Chair?
Go ahead, you raise your prejudicial question.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo eh, an investigator, we are investigating.
You're questioning my opinion. Away kagad tayo rito.
Mr. Chair, we are still investigating.
Hearing is suspended.
Ngunit sa panibagong update ng Senado ay kinumpirma ni Senate President Vicente Tito Sotto III na muling pamumunuan ni Senador Ping Lacson ang Senate Blue Ribbon Committee na bago nito, sinabi ni Ping Lacson na kung babalik ito bilang pinuno ng komite ay dapat handa na si Tito Sotto sa posibleng epekto nito sa kanyang liderato sa Senado na posibleng maraming umalis sa kanilang grupo. Para sa buong kwento, narito ating pakinggan ang video.
Trabaho agad ang aatupagin ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson sa kanyang comeback bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Bukod sa flood control scandal, sisilipin din nito ang anomalya sa iba pang infra projects tulad ng farm-to-market roads. Narito ang Agenda Weekend Report ni Hannah T.
Hindi pa man opisyal na bumabalik bilang Senate Blue Ribbon Committee Chair, may pasabog agad si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Sa kanyang napipintong return bilang BRC Chair sa November 10, target niya nang magdaos ng susunod na committee hearing sa November 14.
Iimbitahan ang isang very important witness na hindi pa niya pinapangalanan, kasama si Orly Guteza na naging surprise witness sa previous hearing. Kailangan pa raw kasing mabigyang linaw ang kanyang naging testimony tungkol sa di umano'y personal cash deliveries sa bahay ni na-resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at former House Speaker Martin Romualdez. Ang pera ay may kaugnayan sa di umano'y kickbacks nila sa flood control projects. Sa huling statement ni Lacson nung siya pa ang BRC chair, iimbitahan daw niya sina Co at Romualdez sa next hearing. Inaasahang sisipot din sa November 14 ang ilang politiko at DPWH officials, ayon kay Lacson. Una nang sinabi ni Senate President Tito Sotto na hindi lang flood control ang balak talakayin ng Blue Ribbon sa mga susunod nitong pagdinig. Sasakupin nito ang mga anomalya sa iba pang infra projects gaya ng farm-to-market roads. Nag-resign si Lacson bilang BRC chair matapos ang di umano'y frustrating talks sa mga kapwa-senador. Bagamat suportado na raw ng Senate majority ang pagbabalik ni Lacson bilang Blue Ribbon Chair, kailangan pang abangan kung nanganganib ang Senate Presidency ni Sotto. Pero tila unbothered ang Senate Chief tungkol dito. Samantala, sinusuportahan naman ni Senator Win Gatchalian ang comeback ni Lacson. Sa programang On Point ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Gatchalian na mas mainam na manatili si Lacson sa pwesto dahil siya na ang may kaalaman sa takbo ng investigasyon tungkol sa flood control mess.
It's better for him to continue to be the chair because he can definitely drive the investigation faster because of his prior knowledge about this issue.
Dinetalye ni Lacson nitong Setyembre ang modus o scheme kaugnay ng mga proyekto at nag-name drop ng mga sangkot sa ghost at substandard projects, partikular ang sa Bulacan.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!